Huwag mo nang pansinin yung mga tambay na yun, Kuring.
Sino sa inyo ang bading? Kurdapings o kayan?
Looking for me? In the flesh?
Ay, bading nga.
Salamat, te, ha? Nakalimutan ko eh. Nangyari?
Eh, kasi po, ang hapdi ng buhay. Si Meli, Teodora, mga kaibigan doon ni Carla sa sasama.
Ay naku, inaanak, hayaan mo na sila. Hindi natin sila bate. Te!
Ay, kung nandito lang si nanay.
Inaanak, huwag kang mag-alala. Babalik din ang ina mo.
Bilang kaibigan mo, sasamahan kitang hanapin ang ina mo hanggang sa dulo ng walang hanggan.
Hanggang kailan? Hanggang kailan ako maghihintay? Mas mabuti pa siguro na pakalayo-layo na lang po dito sa probinsya. Hanapin ko yung kinabukasan ko sa Manila. Mahalin at iduluhin din. Katulad ng mga iniidolo ko. Pagbalik ko, pinapangako ko na bukas, luluhod ang mga tala! Papatikim ko sa kanila ang batas ng isang api! I can live. I can love. I can live.
Huwag mo na kantahin, Day. Mahal ang copyright.
Correct.